Mapagpalang araw po sa ating lahat. Anyway, ito ang inyong lingkod, Indhai Ann Vlogs. Ayan, so for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mo malalaman na nakakonekta ang iyong numero sa iyong mga amo. Ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman na nakamonitor ang ating mga numero sa ating mga amo. Kasi baka may mga tawag at mga mensahe na tayo na yung amo natin ang nakakatanggap, no, na hindi natin alam. So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano natin ito, uh, madidiskonekta sa kanila at para hindi na nila ito ma-monitor pa. So, ito yung una nating gagawin. So, ayan, ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa ating dial number. Ayan. Ayan, sinishare ko lang po ito sa inyo kasi para, um, makatulong na rin, no, sa ating mga kapwa O F W na nagtatrabaho sa bahay na, na may mga chismosong mga amo't amo, no? So, ang una nating, nating gagawin ay i-dial natin ang code na ito. Asterisk, number sign, six two, number sign, and then i-call natin yan. So, ayan, since nasa Sun ang aking SIM card, so ito yung pindutin natin. At saka i-wait na lang natin ang, uh, lalabas. So, ayan, voice forwarded. Meron siyang voice forwarded, pero sarili kong numero. Tapos yung data, fax, S M S, synchronize, uh, uh, synchronize packet pad. So, ayan, uh, not forwarded siya. So, ayan, i-okay lang po natin yan. Okay, ayan. So, i-unactivate po natin ito sa pamamagitan ng ganitong, uh, code. Number sign, number sign, zero zero two, number sign. And then, i-call natin siya ulit. Ayan, sun. And then, hintayin na lang natin ang lalabas. So, call forwarding, erase, successful, and then, i-okay natin yan. So, para malaman naman natin kung baka mayroon na silang na-receive na message o tawag na para sa atin na natanggap na nila or hindi pa nila nare-receive. So, ito naman yung code na dapat nating i-dial, no? So, asterisk, number sign, uh, six, one, number sign, and then i-call lang ulit natin. Sun Mobile, depende sa inyong kung ano ang gamit ninyo.
So, call forwarding. So, may after thirty seconds ako. So, not forwarded siya kasi yung voice is sarili ko namang number yan. So, okay natin siya. Ayan. Kapag may nare-receive na silang mga message o tawag na hindi pa nila mabasa, ito ang gagawin natin para ma-delete. Uh, number sign, number sign, six two, number sign, and then call. Ayan. Pindutin ang ating SIM card. And then, ayan na, call forwarding, erase successful. So, ayan na guys. So, yan na po. So, hindi na po nila tayo ma-monitor uh, in case na may tawag or mga mensahe tayo na dapat ay para sa atin, hindi na po nila matatanggap, no? So, salamat sa lahat and I hope na may natutunan kayo sa ating uh, tutorial na ito at makakatulong po ito lalong-lalo na sa ating mga kapwa O F W na nagtatrabaho sa bahay. Ay, for more videos po, just subscribe to my channel and at i-bell all po natin para marami pa po tayong uh, mga videos na ma-update sa atin. Maraming salamat po. This is Indhai Ann Vlog saying God bless and I love you all.